Inireklamo isang guro sa Cebu matapos siyang mangagat ng dalawang minor de edad na estudyante. Ginawa raw yan ng guro nang tumanggi ang mga binatilyo na magpakita ng abs at maselang bahagi ng katawan. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Viral ang video ng pagwawala ng isang MAPEH teacher sa isang paaralan sa Cebu City. Yan ay matapos malaman ng guro ang sunod-sunod na reklamo laban sa kanya. Kabilang sa nagreklamo ang labing pitong taong gulang na estudyanteng ito na kinagat daw ng guro. Bukod sa naturang estudyante, kinagat din daw ng guro ang katorse anyos na binatilyo mula sa ibang classroom. Nangyari umano ang pangangagat nitong Biyernes ng hapon. Kaninang umaga, nagharap ang guro at mga magulang ng bata sa barangay. Kwento ng disisiyete anyos na binatilyo sa kanyang ama, kinagat siya ng guro nang tumanggi siyang ipakita ang kanyang abs.
Tubuan na ngadto kay ningon mga anak nga pa hubuon man ko yung t-shirt.
Sabi ng anak ko, napapinahubad po ako ng t-shirt.
Oo niya, show me your abs.
Sabi, "Show me your abs."
Kung dili ka mo hubo sa imong t-shirt.
Ayaw niyang maghubad ng t-shirt.
Ang katorse anyos na binatilyo naman, matinding trauma ang inabot. Pinilit siya ng guro na ipakita ang maselang bahagi ng kanyang katawan.
Sabi ko sa anak ko, ba't ka kinagat? Sabi niya, gusto raw ng teacher niya na makita ang private parts niya, tapos pinapipikit ang mga classmate niya.
Bukod sa dalawang batang lalaki, magdedemanda ang iba pang kaklase at mga magulang laban sa guro.
Kusog kay mga saba,
Lagi daw yan galit, gumagawa ng kabastusan at humihingi ng pera sa mga estudyante niya.
Matagal na umano itong ginagawa ng inirereklamong guro, pero ngayon lang may naglakas loob na maghain ng formal na reklamo. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang guro, ngunit tikom ang kanyang bibig.
Any comment, sir? Para ma- ma-balance na tong istorya, sir. Comment.
Nakausap na ng pamunuan ng paaralan ang guro, pero ang katwiran daw nito ay nanggigil lang siya sa mga bata.
Ang pagpamaak mura bag dili.
Ang pangangagat raw niya ay hindi upang saktan, kundi nanggigil lang umano siya.
Natanggap na ng DepEd ang formal na reklamo at tiniyak nilang aaksyonan kaagad ito.
Will be forwarding this to our legal. So rest assured now we will take action on this. We will not tolerate uh, actions like this by a teacher.
Bukod niyan, posibleng maharap din siya sa kasong kriminal. Isa sa ilalim ang mga bata sa stress debriefing ng D S W D. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.